Tapos ang nurse, kailangan may partner na doktor. So, sino ang gusto maging doktor? Walang gusto. Kailangan ninyo. Kailangan ninyo ng doktor sa Las Navas. Sino ang gusto maging? Sige, mag-nurse ka muna, tapos mag-doktor ka. Mag-nursing ka and then mag-medicine ka. Pag nandoon ka na, hanapin mo ako. Tulungan kita.
Wow.
Okay, sino ang gusto maging engineer? Kailangan natin yan. Kasi kailangan natin ng tulay, ng daan, ng building, ng mga bahay. Sino ang gusto maging piloto?
Dili ka mapupuntuan. Dili mo ito maarog. Ask kang atuan sa approach kang sa agriculture office kung ngayo pang mga seedlings sa nara o.
Magandang umaga.
Magandang umaga.
Ako si Sara Duterte. Nandito ako para magbisita sa classroom, sa school ninyo, kausapin ng mga teachers ninyo at kausapin ng mga principal ninyo at kausapin kayo. Mabilis lang ako, meron lang akong apat na paalala sa inyo sa mga kailangan ninyo gawin. Una, kailangan natin mag-aral ng mabuti para makapagtapos ng
Pag-aaral.
Kailangan natin mag-aral ng mabuti para makapagtapos ng pag-aaral. Bakit natin kailangan magtapos ng pag-aaral? Tulong sa mga magulang, ano pa?
Mm.
Para makatulong sa lipunan, ano pa? Tama? Tulong sa magulang, tulong sa lipunan, ano pa? Ano pa? Ano pa? Bakit natin kailangan magtapos ng pag-aaral? Tama yun, tama yun. Ano pa? Ano pa? Yes, sir. Yes, para magkaroon tayo ng maayos na trabaho. Tama. Tulong tayo sa pamilya, tulong tayo sa bayan, sa komunidad.
Maging halimbawa sa community.
Meron tayong trabaho. Nag-aral tayong mabuti, nagtapos tayo ng pag-aaral, meron tayong trabaho. Ano ang meron sa trabaho na nakakatulong sa atin? Nagtatrabaho tayo, may natatanggap tayo, nakakatulong siya sa pamilya natin, nakakatulong siya sa atin, nakakatulong tayo ng ibang tao, ng ating komunidad. Ano yun? Ano yung nasa trabaho? Pag magtrabaho tayo, di ba natin madawat? Sa Bisaya din.
Sweldo.
Hindi. Pag magtrabaho tayo, may natatanggap tayo, di ba? Nag-aral tayo mabuti. Tapos tayo. Nakatrabaho tayo. Pag magtrabaho tayo, meron tayo. Sino yun ang sumagot? Meron? Laksan nyo. Meron tayong sweldo. Meron tayong pera. Oo, meron tayong sweldo, meron tayong pera. Kapag meron tayong sweldo, meron tayong pera, ano nangyayari? Laksan nyo. Yes, nakakabili na tayo ng kailangan natin sa bahay. Ano pa? Ano pang gamit ng pera natin? Saan natin ginagamit pa ang pera? Ay, bili ng gamit sa paaralan, bili ng gamit sa bahay, bili ng, ano pa? Ano binibili natin?
Pangangailangan.
Pagkain, bumibili tayo ng pagkain, ano pa? Yes, damit, kasuotan. Bili tayo damit, kasuotan. Ano pa? Madami, no? Madaming pinagagamitan ang pera. Kaya, pinapaintindi at pinapaalala ko sa inyo kung bakit kailangan kayo pumasok dito sa paaralan. Kasi kailangan natin mag-aral mabuti para, sige, kayo na tumuloy, para, yes, para makatulong sa pamilya kasi nagtapos tayo ng pag-aaral. Nung nagtapos tayo ng pag-aaral, meron tayong trabaho. Diba? Meron tayong trabaho. Nung nagkatrabaho tayo, meron tayong may sweldo tayo, may pera tayo. Nung nagkapera tayo, ay nabili natin ang pagkain, ang bahay, ang damit. Nakatulong tayo sa pamilya, nakatulong tayo sa kapwa natin. Diba? Dapat naiintindihan ninyo yon kasi yun yung rason kung bakit tayo pumapasok sa paaralan. Hindi tayo pumapasok dito dahil gusto ni teacher, gusto ni nanay natin, ng tatay natin. Hindi. Pumapasok tayo para sa sarili natin. Kasi kailangan natin magtapos, kailangan natin magtrabaho, kailangan natin magkapera. Kasi kailangan natin bumili, gumalaw. Ano nangyayari kapag wala tayong pera kasi hindi tayo nakapagtapos? Hindi tayo natapos ang pag-aaral. Natapos lang tayo ng grade, ano kayo? Grade 8. Natapos lang ako ng grade 8, 15 years old. Ano, 13. 13 years old lang ako. Grade 8 lang, hindi ako natapos. Anong nangyayari?
Hindi nagkakaroon ng magandang trabaho. Minsan may trabaho, minsan wala, minsan may pera, lagi gutom. Kasi walang pambili. Diba? Okay. 13 years old, no? Ang 13 years old, may nobya na ba? May girlfriend na, may boyfriend? Wala pa? Hindi pa papunta doon, no? Unahan ko na lang, no? Kasi dapat doon yan sa mga 15, 16 years old. <clears throat> Pagdating nyo ng 14, 15, 16, 17 years old, meron na kayong mga gusto na mga classmate ninyo, o kasama ninyo sa kapitbahay ninyo, o kasama ninyo. Ang lagi sinasabi ng ating mga magulang, huwag mag-boyfriend at girlfriend, di ba? No? Bakit? Kasi masisira ang pag-aaral, kasi mag-asawa na maaga. Pero ang sinasabi ko, okay lang yan. Okay lang yan na magkagusto, okay lang yan na magka-boyfriend at girlfriend. Bakit? O, kasi hindi nyo pa isip. Kasi kapag nagka-boyfriend at girlfriend kayo, ang nangyayari, natututo kayo sa mga, ano nangyayari? Natututo kayo sa, kunyari nag-away kayo ng boyfriend at girlfriend ninyo, tapos umiyak kayo, tapos naghiwalay kayo, iniwanan ka niya. Natututo kayo sa, ano ang natututunan niyo doon? Sige. Kailangan natin mag-isip. Ha? Yes, natututo tayo magmahal. Pero kapag nasaktan tayo, natututo din tayo na natututo tayo lumaban, natututo tayo tumayo, kasi nadapa tayo, natututo tayo maging matatag, natututo tayo maging resilient. Lumalakas yung loob natin. Kasi ang bata na hindi dumaan sa hirap, ano nangyayari sa bata na hindi dumaan sa hirap? Ano nangyayari sa kanya? Hindi siya, ha? Hindi siya marunong magtiis. Hindi siya marunong mag-isip kung ano yung mga solusyon sa problema. Kasi hindi siya dumaan sa hirap.
Okay? So, dapat yun yung naaalala ninyo lagi. Meron akong natututunan sa aking mga mali. Meron akong natututunan sa aking pag-iyak. Kasi natututo ako magtiis. Natututo ako na maging matatag. Natututo ako kung paano mag-isip, kung ano yung mga solusyon sa problema. Diba? Okay. Tayong lahat, dapat naiintindihan natin na meron tayong dapat tinitingnan kung ano yung gusto natin mangyari sa buhay natin. Kasi dapat, ang ginagawa natin, lahat ng ginagawa natin, nang tayo ay bata pa, pumapasok pa sa paaralan, ay papunta doon sa kung anong gusto natin mangyari sa buhay natin. Diba? So, sino dito ang gusto maging teacher? Ay, isa lang. Hindi masyado inspirational ang mga teachers. Dalawa. Sino ang gusto maging police? Yan, na-inspire sa mga police. Sino ang gusto maging sundalo? Ah, isa.
Isa lang.
Hindi masyado inspirational ang trabaho mo nito rin. <laughs> Sino ang gusto maging nurse? Oh, kailangan natin yan. Kailangan natin ng nurse. Kasi kailangan natin merong mag-alaga sa kalusugan natin. Tapos ang nurse, kailangan may partner na doktor. So, sino ang gusto maging doktor? Walang gusto. Kailangan ninyo. Kailangan ninyo ng doktor sa Las Navas. Sino ang gusto maging, sige, mag-nurse ka muna, tapos mag-doktor ka. Mag-nursing ka and then mag-medicine ka. Pag nandoon ka na, hanapin mo ako. Tulungan kita.
Wow.
Okay, sino ang gusto maging engineer? Kailangan natin yan. Kasi kailangan natin ng tulay, ng daan, ng building, ng mga bahay. Sino ang gusto maging piloto?